Hello everyone! Welcome back again to my channel, MERZ T V Vlog. At kung bago lang kayo sa aking channel, mag-subscribe na at huwag niyong kalimutan pindutin yung notification bell dyan sa gilid para lagi po tayong update sa ating mga videos na i-upload. Good morning, good morning sa ating lahat guys. It's early in the morning, Tuesday, early in the morning guys. Ayan, mag-breakfast ako. I-share ko sa inyo kung anong binibreakfast ko dahil um, diet po ako. So, yun. Let's go! So, ayan. See, as you can see, my breakfast. This is uh, whole wheat. Um, yan, masarap yan guys. Whole wheat yan guys. Whole wheat. Yan, buo-buo yan guys. Ano yung black na yan? This is, oh, ano yan guys, um, organic, organic chia seed. Yan guys, organic chia seed. Nilagay ko dyan. And then, ito, yung oats ko. Ayan, whole grain siya guys. Whole grain siya guys. Ayan. So, mas pinili ko kasi yung whole grain kasi nga, uh, parang may nakakagat pa ako ng konting ano, diba? So, yun. So, yun, let's start. At uh, isa pa, nilagyan ko siya ng ano, condensed milk na um, isa, uh, dalawang ganito na hindi masyadong punong-puno. And then, one egg, one apple, and then, um, biscuit. So, at saka hindi maiwasan yung kape is life. So, yun nga guys. Let's eat. Mm. Ayan. Yan nga guys yung ano ko. Standing position ako ngayon guys. Na ano, against the light ako. Against the light ako. Ayan. Siyempre, marami akong abubot dyan kasi may gag- marami akong gagawin. Oh. Oh, see? Magpe-prepare ako kasi mamaya aalis, aalis, uh, aalis ako. Diba? Aalis ako. Yan. Lalaki. <laughs> So, yun para naman ano, nakikita, diba? Oh, charing. Mm-hmm. Mag-standing position daw tayo kumain ngayon. Mag-breakfast tayo, guys. Tara, samahan niyo ako mag-breakfast. So, yun, mamaya na yan. Yung egg ko, dahil uh, gusto ko yung ganyan, hindi masyadong matigas. So, hindi ko masyadong nabalatan ng maayos. <laughs> Ayan, hindi ko man nabalatan ng maayos. Ayan. Tara, let's, let's kakain, kain ng breakfast. Oh, ang sarap guys ng ano ko. So, yun. Mm-hmm. Wait, mag-focus tayo dyan. <laughs> Ang ligalig lang eh. Dyan muna ako sa taas. Para ako makakain ng maayos. Ayan, habang nag-vlog, tara kain po tayo guys. Kain tayo. Hindi na ako kumuha ng upuan ko. Mag standing position na lang ako dito kumain. Ayan, nilagyan ko yan guys ng um, condensed milk at saka um, uh, chia seed and whole grain siya na oat. Ayan. Sarap guys.
Mm. Ito guys yung breakfast ko. Minsan, nagbe-bread ako. And then, one egg. Every day ako niyan nag-egg. Mm, ang sarap. First time kong gamitan siya ng, lagyan siya ng ano, chia seed. Ang sarap pala. Mm. Mm. Good for the health yan po guys. Mga nagda-diet. Mm. Mm. Huwag lang po tayo masyadong mag ano, mag anong condensed milk. Ayan, ayun, takpan ko muna yung aking kape is life. Um, against the light kasi pag ganun. Ayan, nakikita pa ako. Ayan, mamaya na yan, ano. Kain muna tayo guys, kain tayo. Ha? Mm. Kaya, ang sarap talaga guys. Subukan nyo to. Alam nyo guys, yung gina ginamit kong ano, chia seed is organic na guys. Organic. Mm. Sarap. Kasi guys, alam nyo, yung organic, ay yung ano, chia seed na to is, mm, nakapag ano ng, mm, maraming benefits kasi ito yung, yung sa blood sugar nyo, pinababa niya yung blood sugar. Ayan. Kaya yan ang ano, the best dyan sa chia seed. Tsaka yung oatmeal naman, um, pang long lasting yan guys. Mm. Alam nyo, nag-start akong kumain ngayon na itong ito. Anong oras na? Early in the morning. Alam nyo guys kung anong oras pa ako magugutom ha. Doon may na, na lang na background. Anong oras pa ako mag, mag, magugutom niyan is around mga twelve o'clock, ganun. Hindi na ako nagmimerienda guys. Hindi. Basta ang kinain kong ganito, minsan inabot ako ng one o'clock, two o'clock. Grabe. Okay na okay na okay pa rin ako. Hindi ako nagugutom. Mm. Grabe, subukan nyo to guys. Yan. Mm. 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 Bibili lang kayo niyan sa ano, um, against the light dito. <laughs> Okay lang yun. Yung sa supermarket, ganyan. Makikita nyo to guys. Makikita nyo tong chia seed na to. Yun. Mm. Mm. Ayan. Grabe, sobrang sarap niya guys. Sobrang sarap. Mm.
<laughs> Ayan. Sobrang sarap grabe. Ayan o, nagwa-washing ako. Washing ulit ako. Mm. Tayo mga O F W guys, pwedeng pwede to. Kasi hindi po kayo magugutom basta-basta. Try nyo guys. Kahit naman saan kayong sulok ng bansa, eh, meron ganitong oats na ganito. Ang bilhin nyo lang is yung whole grain lang siya guys. Kung gusto nyo naman na medyo ano, um, bumili rin kayo ng uh, yung durog-durog na, na Quaker Oats. Tapos, pwede nyo siyang i-mix doon. Pero unahin nyo munang lutuin yung, ano, um, yung oats na malalaki. Yung whole grain siya guys. Isa pa. Isa pang technique para mabilis nyong maluto, di ba? Hindi nyo mag-stay sa fire ng matagal. Magpakulo kayo ng tubig. Lagyan nyo siya ng, hindi ko kasi siya na-demo eh kanina. Nakalimutan ko. Ilagay nyo siya sa, uh, mag-ano kayo, ibabad nyo muna siya sa mainit na tubig. Yung kulong-kulong tubig ha. Mag-ano na kayo na yung sapat na, ano nyo, sapat na kakainin nyo na oats. Ibabad nyo muna yung malala, yung malaki. Tapos takpan nyo muna within mga five to ten minutes bago kayo naman magluto, di ba? Ganun ang gawin nyo guys. Tapos bigla na lang siyang aalsa, bubuka na rin siyang ganun. And then, hindi na magtatagal sa fire. Di ba? Tipid tips din yun guys sa, ano, sa gas. Uh, siguro mga two minutes to three minutes, luto na. Kasi pag niluto mo siya ng direct na ganun guys, matagal. It takes na mga five to five to seven minutes ganun yung tagal ng pagluluto ng Quaker Oats pagdating ng yung whole grain siya guys. Kasi pag yung durog-durog na siya guys, yung um, hindi ganito kalalaki na butil, saglit lang yun eh, mga three minutes lang, minsan ganun lang, then okay na, done na. Pero kasi itong malalaki, kasi maganda kasi yung malalaki guys eh, may nangangata ka pa. Mm. Grabe, ang sarap. So yun guys, yung technique ko dyan. So yun, na-share ko na yung aking ano. So kakain na po ako. Ayan. Mm. May egg pa, may apple, then may kape. Yan, syempre, kape is life. So yun, tipid tips. At saka napaka-delicious, napaka-delicious po nitong breakfast na to. So try nyo guys. Thank you for watching this MERZ T V Vlog. Huwag nyo kakalimutang mag, uh, mag-like and comment po dyan para mabalikan ko po kayo yung mga nanood. Okay? Okay na okay? Tayong mga O F W, maging mautak. Bye-bye! Paalam!